Nalulungkot lang ako kasi hindi ko man lang makikita yung pamilya ko bago tayo umalis.
Yung pamilya mo ba talaga gusto mo makita? O hindi mo lang talaga mahiwalayan si Edward?
Ano ka ba? Hindi ko iniisip si Edward. Huwag kang magselos dyan.
Sabihin mo sa akin ang totoo. Na hindi mo nga mahal si Edward. Na akin ka lang. At wala kang ibang mamahalin.
Ikaw lang ang mahal ko. I'm all yours, Gabby. Hindi ko mahal si Edward.
Cathy? Cathy, ba't ginawa mo sa akin to?
Edward, magpapaliwanag ako. Edward, makinig ka sa akin. Magpapaliwanag ako.
Hayop ka. Hayop ka.
Edward!
Bata ka pa, hindi mo ba nakita yung
Hayop ka.
Edward, please! Makinig ka sa akin. Magpapaliwanag ako sa'yo.
Tinraidor mo ako, Cathy. Ba't mo ginawa sa akin to? Ha?
Edward!
Aminin mo na kasi sa kanya.
Ah! Edward, pinilit niya lang ako!
Aminin mo kasi sa kanya. Aminin mo sa kanya.
Gabby!
Para tumigil na to, nababaliw na siya, kawawa naman.
Gabby, tumigil ka!
O sige, sasabihin ko, yung nakita mo yun talaga yun. Ano ba gagawin namin? Kami lang.
Gabby! Hindi kita mahal!
Talaga? O sinasabi mo lang to dahil nakaharap mo to? Maayos na lahat, di ba? Aalis na tayo bukas.
Hindi! Nagsinungaling lang ako para tigilan mo na kami. Pero hindi, hindi ko kayang iwanan si Edward.
Ah, ganun.
Edward!
Ah, ganun. So, sasama ka dito. O sige, kalimutan na natin lahat. Kalimutan mo na rin na ako yung ama ng dinadala mo.